Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 616 hanggang 620. Kabanata 616. Kung si Horia ay talagang nakakuha ng 10-10 milyon sa kanyang kamay, marahil ay talagang gagawin niya ang isang bagay tulad nito. Kung tutuusin, ang babaeng ito at si Elaine ay may magandang relasyon sa isa't isa, at sila ay parehong kapansin-pansin at adik sa pera. Ngayon, siya, ang kanyang anak na lalaki, ang kanyang anak na babae, at maging ang sarili niyang ina, ay naging mga bote ng langis. Marahil ay talagang pipiliin niyang igulong ang lahat ng pera at umalis. Sa pag-iisip nito, hindi sigurado ang mukha ni Noah, at sinabing, "Tatawagan ko si Elaine at magtatanong." Pagkatapos magsalita, ay agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at tinawagan si Elaine. Sa pagkakataong ito, mabilis na dumaan ang tawag. Nang marinig ni Noah ang tawag, mabilis niyang sinabi, "Elaine, ako ang panganay mong kapatid." Nang marinig ni Elaine ang boses niya, nagkiliti ang mga ngipin niya sa galit. Itong matandang aso, nag-set up si Horia ng trick para linlangin siya. Dapat alam niya. Bukod dito, marahil ang matandang asong ito ay gumagawa ng mga mungkahi sa kanyang likuran. Sa pag-iisip ng napakabigat na pagkatalo ngayon, hindi makapaghintay si Elaine na batiin si Noah ng direkta sa telepono. Gayunpaman, nang maisip niya na ang aso ni Horia ay ipinadala sa minahan ng black coal, siya ay napigilan ang galit sa kanyang puso at sinabing may paghamak. "Noah, ang asawa ko ay iniwan na ang pamilya Wilson. Bakit mo ako tinatawagan ngayon?" Nainis din si Noah nang marinig niya ito. Ngunit gusto niya itong tanungin tungkol kay Horia, hindi niya magawang inisin ito, kaya naitanong na lang niya, "Elaine, mali mo ba ako bilang?" Ngumiti si Elaine at sinabing, "Pag-usapan natin ito, ano ang magagawa mo sa akin?" Nagmamadaling nagtanong si Noah, "Elaine, nakita mo na ba si Horia ngayon?" Agad namang tanggi ni Elaine, "No, since I was in Sheila's Villa last time, hindi ko pa siya nakitang muli." Anong ang mali? Nagmura si Noah sa loob-loob, hindi ba ipinakita ng mabahong babaeng ito na nagsisinungaling siya? Si Horia ay nagbo-broadcast sa kanya ng live sa WeChat, nag-uulat sa kanya sa ibaba ng bahay, nag-uulat sa kanya sa kanyang BMW na kotse, at nag-uulat sa kanya kung kalya nakikipaglaro sa kanya ng mahjong.
Kahit na, iniulat niya sa kanya kung magkano ang pera, at mga bagay na napanalunan niya sa kanya. Sasabihin sa kanya na hindi niya nakita? Bagamat labis ang galit ni Noah sa kanyang puso, napigilan lamang niya ang kanyang galit at sinabing, noong lumabas si Horia ngayon, sinabi niyang makikipaglaro siya sa iyo ng mahjong. Hindi mo ba talaga siya nakita? Medyo nakonsensya si Elaine. Pagkatapos ng lahat, ang tatlong taong nakipaglaro sa kanya ng mahjong ngayon, kahit ang parehong gang ng mga gangster, ay ipinadala upang maghukay ng karbon. Kung ipaalam nila yon sa kanilang pamilya at kamag-anak nila, baka maghayganti sa kanya. Kung tatawag sila ng pulis, hindi niya magagawang makipagtalo dito. Sa makatuwid, maaari lamang niyang tanggihan ito hanggang sa wakas. Kaya naiinip niyang sinabi kay Noah, talagang kawili-wili ka, hindi ko pa siya nakikita, hindi mabilang sa puso ko. Hindi ko pa siya nakita. Walang pakialam si Noah kung malantad siya, at mabilis na sinabi. Elaine, huwag kang ibaba ang tawag. Sabihin sa akin ang totoo, nakita mo ba siya? Saan siya nagpunta? Sa hapon, pinadalhan niya ako ng mensahe ng WeChat. Sinabi niyang nakipaglaro siya sa iyo, at sinabi rin niya na nanalo siya ng villa. Nang manugang mong si Charlie sa Thompson. Paanong hindi mo siya nakita ngayon? Nagmamadaling sinabi ni Elaine. Noah, nakakatuwang kausapin. Kailan napunta ang aking villa sa kanya? Tsaka sabi ko hindi ko pa nakikita si Horia. Hindi pa ako huli para mag-abala. Posible bang makipaglaro sa kanya ng mga baraha? Speaking of this, nahulaan din niya sa kanyang puso na si Noah ang nasa likod ng mga eksena. Kaya't kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabi, Noah, ang iyong asawa, marahil siya ay tumakas kasama ang isang tao, sadyang sinabi na nakipaglaro sa akin ng mahjong bilang pagpapanggap. Narinig ko na may nakaimpake ng isa sa KTV dati. Malambot na mga itik na kasing laki ng iyong Sea Dragon, ang dalawa ay patuloy nilang sinasabi na magtitipid sila at lilipad. Kabanata 617. Nang marinig ni Noah ang mga salitang ito, agad siyang sumigaw. Elaine, hindi ako nakapagkulitan dito. Nabalisa rin si Elaine at sinabing, Oh, hindi ka ba naniniwala? Okay, sabihin ko sa'yo, kung mahahanap mo si Horia, talo ako. Umirap si Noah at nagtanong, ano ang ibig mong sabihin? Saway ni Elaine, subukan mong alamin kung ano ang ibig kong sabihin, naiinis ako ngayon, hindi ako mag-abala na sabihin sa'yo. Pagkatapos magsalita ay agad na ibinaba ni Elaine ang telepono. Nakikinig sa busy na tono sa telepono, halos mabitawan ni Noah ang telepono sa galit.
Si Harold ang humarang sa kanya sa oras na ito at sinabi, "Dad, huwag kang pabigla-bigla. Ang prioridad ngayon ay ibalik muna si nanay." Hindi alam ni Harold na ang kanyang ina ay ipinadala sa kanal ni Jinx. Kasama si Wilson sa kakayahan ng pamilya, imposibleng mahanap siya sa buhay na ito. Sa pagkakataong ito, hinikayat din ni Wendy sa gilid. "Opo, Dad. Anong ikinagagalit mo? Ano ang sinabi ng mabahong babaeng yon na si Elaine?" Galit na sinabi ni Noah. Sinabi ni Elaine na binalot ng nanay mo ang isang maliit na puting mukha, at tumakbo ng malayo. Ah, si Harold, Wendy at Old Mrs. Wilson ay mukhang gulat na gulat. Magdala ng kaunting puting mukha. Galit na sumigaw ang matandang Mrs. Wilson. Totoo ba ito? Hindi ko alam, inay. Si Noah ay nagalit at sinabi. Sinabi ni Elaine sa telepono, at sinabing nagsinungaling lang sa akin si Horia, na nagseset up siya ng sitwasyon para sa akin. At panluloko sa kanya para mawalan ng pera. Itinayo niya ako, hinahayaan akong magdahan-dahan, at pagkatapos makipaglaban para sa oras, at pagkakataon para makatakas. Sumigaw si Harold. Nagdura ang aso ng dugo. Paanong ang nanay ko ay manatiling maputi ang mukha? Medyo kakaiba ang ekspresyon ni Noah, at malamig niyang sinabi. Sino ang makakapagsabi nito? Ngayon ako ay medyo naghihinala na sa nanay mo, sa mga ginagawa niya. Ano? Nagmamadaling nagtanong nina Harold at Wendy. Bakit ka naghihinala kay nanay? Sinabi ni Noah na may malungkot na mukha. Hinihiling sa akin ng iyong lola na magbayad ng 8 milyon sa pamilya. Ayaw magbayad ng iyong ina, kaya iminungkahi niyang ilipat muna sa kanya ang pera, at pagkatapos ay sinabi ko sa iyong lola na ang pera ay tinutubos ng tagapamahala ng pananalapi. Iyon ang dahilan kung bakit inilipat ko ang lahat ng 15 milyon ng aking account sa kanya. Ang matandang Mrs. Wilson ay nanlilisik sa galit, direktang sinampal ang mukha ni Noah, at galit na nagsabi. Hindi mo ba sinabi sa akin na 10 milyon lang ang mayroon ka? Nagmamadali si Noah, kaya sinabi niya ang totoo ng sabay-sabay. Ngayon ay nasampal siya sa mukha. Naagrabyado siya at nagalit. Umiling siya, "Mom, hindi mo ba naintindihan na mayroon akong 10 milyon? Hindi ako ang nagsabi niyan." Nagmura ang matandang Mrs. Wilson. Kung gayon bakit hindi mo sinabi sa akin ang totoo? Ako ang iyong ina. Bakit hindi mo ako sinasagot at sinabi sa akin kung magkano ang pera mo? Hindi nakaimik si Noah. Kung tutuusin, talagang tinago niya ang halaga ng kanyang sariling pondo. Nagkaroon walang quibble tungkol dito. Galit na galit ang matandang Mrs. Wilson, at malamig na sinabi.
Lagi kong iniisip na iba ka sa magaling mong kapatid. Akala ko mas magaling ka sa kapatid mo at mas insightful. Pero hindi kita inaasahan. Ang lakas ng loob mong magsinungaling. Sa sinabi nito, nagagalit si Mrs. Wilson at sinabing, alam mo na ngayon kung ano ang matalino, ngunit napagkamalan ka ba ng katalinuhan? Hindi mo sinabi sa iyong ina, ngunit sa halip ay ibinigay ang pera sa iyong asawa. Ngayon ay maayos na. Ngayon, tapos na tayo. Kinagat ni Wendy ang kanyang labi at sinabing, Lola, hindi ganyan ang nanay ko. Ngumiti ang matandang Mrs. Wilson. Hindi ba ganoong klaseng tao? Saan ang iyong ina? Saan siya pumunta? Bakit siya nawala ng ganitong oras? Pagkatapos noon, agresibong nagtanong ang matandang ginang Wilson. At saka, paulit-ulit na sinasabi ng iyong ina, kung makakita ka ng nakipaglaro kay Elaine. Bakit lahat ng nakipaglaro sa kanya ay mawala? Si Elaine lang ang okay? Ito ay nagpapatunay na mayroong maraming kakaiba sa bagay na ito. Harold blurted out. Si Elaine kaya ang may gawa nito? Hindi kaya siya naman ang naglinis ng ang aking ina, at ng iba pang mga tao na gumawa ng laro para sa kanya. Naiinis na sinabi ng matandang ginang Wilson. Elaine, she is a bitch, paano niya magagawa ang ganitong uri ng kakayahan? Tulala lang na asawa ng pangalawang tiyuhin mo. Siya ay kalkulahin ng kanya tulad ng isang bitch. Ang ugali ng nanay mo, hindi ko na i-comment, matalino lang ng 10 beses kay Elaine. Kung talagang gusto niyang gumanap na Elaine, si Elaine lang ang pwedeng laruin. Kabanata 618. Hindi sigurado ang ekspresyon ni Noah, at labis din siyang naghihinala na tumakbo ang kanyang asawa dala ang pera. Maliban sa paliwanag na ito, walang ibang paliwanag. Hindi naman pwedeng mawala na lang sa mundo ang apat na tao, di ba? Kapag ang mundo ay sumangga, dapat may ilang mga anino, at mga pahiwatig na natitira. Kasama ang 15 milyong cash ni Horia sa kamay, naramdaman pa niya na maaaring si Horia ay nahatulan sa kanyang sarili. Sa pag-iisip nito, nang-agat ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Hindi, kailangan kong puntahan si Elaine at tanungin siya." Ang matandang ginang Wilson ay galit na hinampas ng tungkod sa likod si Noah at nagmura. Pumunta ka at magtanong, at pagkatapos ay hanapin ang mabahong babae na si Horia. Kahit hindi mo siya mahanap, kailangan mong ibalik ang 15 milyon para sa akin. Kung hindi mo mahanap ang pera, huwag gawin ito. Basta ipagpalagay na hindi kita pinanganak. Tumango si Noah at sinabing, "Sige, pupunta na ako." Biglang sinabi ng matandang Mrs. Wilson, "Huwag kang mag-alala, sasamahan kita." Bumagsak si Noah at sinabing, "Mom, ano ang gagawin mo? Huwag mo nang guluhin. Nagdagdag ako ng kaguluhan." Galit ang matandang ginang Wilson.
Nawala mo ang lahat ng pera, at ngayon sabihin mo na nagdagdag ako ng kaguluhan. Sinasabi ko sa iyo, kailangan kong pumunta sa oras na ito. Kung hindi mo lutasin ang bagay na ito para sa akin, ako ay titira sa bahay ni Jacob mula ngayon, at puputulan ang relasyon ko sa'yo. Hindi masabi ni Noah ang hirap, kaya tumango siya at sinabing, "Okay, sabay na tayo." Sabik na sabik ang dalawa, sumakay sila ng taxi, at dumiretso sa bahay ni Elaine. Si Charlie at ang kanyang biyenan ay nakaupo sa sofa na nanunood ng TV, habang ang biyenan na si Elaine ay nag-iisa sa silid, binalot ang kanyang ulo sa kama at umiiyak. Nababalisa pa rin dahil ang mahigit 2 milyong pera, at ang jade bracelet ay nasira. Sa oras na ito, biglang may kumatok sa pinto. Tumayo si Charlie at binuksan ang pinto, at nakita ang matandang Mrs. Wilson at si Noah na nakatayo sa pintuan. Nakasimangot at nagtanong, "Anong ginagawa niyo dito?" Galit na galit ang matandang ginang Wilson nang makita niya si Charlie, galit siyang nagmura. "Ikaw basura, lumayas ka sa harapan ko at hayaan mong lumabas si Elaine." Kumunat ang noo ni Charlie at malamig na sinabi, "Lady Wilson, naputol na ang relasyon ng ating pamilya, hindi ka welcome dito. Anong pinagsasabi mo?" Galit na nagmura ang matandang Mrs. Wilson. "Sino ang nagbigay sa iyo ng order? How dare you to be disrespectful to me?" Malamig na sinabi ni Charlie. "Sa tingin mo ba ikaw ang dating patriarch ng pamilyang Wilson? Saan ka man pumunta, ikaw ay isang dominanteng espiritu. Sabihin ko, hindi ka welcome dito, bilisan mo at umalis ka." Pagkatapos magsalita, kinailangan ni Charlie na isara ang pinto. Narinig ni Jacob ang paggalaw sa oras na ito at napatakbo ito. Nang makita ang dalawang tao sa pintuan, hindi niya napigil ang sumimangot at nagtanong, "Ano ang ginagawa ninyo dito?" Ang matandang ginang Wilson ay malamig na bumuntong hininga, at nagtanong ng buong kamahalan. "Jacob, nakikita mo pa ba ako bilang iyong ina?" Natigilan si Jacob at sinabing, "Gusto mong putulin ang relasyon sa amin. Dapat mong tanungin ang iyong sarili, kung ako ay anak mo sa iyong paningin." Napakapangit ng ekspresyon ni Mrs. Wilson, at sinabi niya, "Mas makapal ang dugo kaysa tubig. Ako ang iyong ina sa lahat ng oras." Si Jacob ay ginawa ng masama ng Lady Wilson sa loob ng maraming taon. Ito ay sapat na mahaba. Siya ay galit na nagsabi, "Kapag nainis ka sa akin, puputulan mo ang relasyon mo sa akin. Sa tuwing kailangan mo ako, ito ay palaging ang aking ina.
Ikinalulungkot ko, tulad ng isang ina. Hindi kita gusto. Pagkatapos magsalita, tumalikod si Jacob at bumalik sa kwarto. Tumingin si Charlie kina Mrs. Wilson at Noah, bahagyang ngumiti at sinabing, "Narinig ninyo ang sinabi ng aking biyenan, mangyaring umalis na." Kabanata 619. Hindi inaasahan ng matandang Mrs. Wilson na si Jacob, na noon pa man ay duwag ay maglakas loob na paalisin siya. Hindi niya maiwasang makaramdam ng galit at puot. Sa loob ng maraming dekada, ginamit niya ang kanyang kamahalan para durugin si Jacob hanggang mamatay, at si Jacob naman ay hindi kailanman nagawang lumaban man lang. Kahit na pinalayas niya siya sa pamilyang Wilson, natatakot siyang bumitaw. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naglakas loob siyang sabihin ito sa kanya ngayon. Matigas ba talaga ang mga pakpak? How dare to say that a mother like her, he don't want this kind of rebellious remarks. Binalikan talaga siya nito, nang siya ay galit na galit at nais na umatake sa lugar, upang maprotektahan ang kanyang dignidad at kamahalan. Ibinaba na ni Noah sa gilid ang kanyang katawan, at sinabi kay Charlie. "Charlie, nandito hindi para manggulo ngayon. May dapat akong malaman sa biyenan mo na si Elaine. Kung maaari mong hayaan siyang lumabas ng mabilis. Mabilis lang ito, tanungin ko lang siya tungkol sa mga bagay-bagay." Natural na alam ni Charlie na si Noah ay dumating para magtanong tungkol kay Horia. Nakakalungkot na hindi maisip ni Noah na ang grupo ni Horia at Lian ay lihim na ipinadala sa Jinx. Sa makatuwid, sa kanya, si Horia ay dapat na parang ang mundo ay sumangga. Kaya sinabi ni Charlie kay Noah, "Kung mayroon kang anumang bagay, maaari mong sabihin sa akin, sasabihin ko sa kanya." Nagmamadaling sinabi ni Noah, "Nawala ang aking asawa." Nagkunwaring nagulat si Charlie at nagtanong, "Nawalan ka ng asawa? Bakit nawala siya sa'yo?" Galit na galit si Noah sa pagtatanong ni Charlie, ngunit pinigilan pa rin niya ang kanyang init ng ulo at sinabing, "Hindi ko lang siya mahanap, hindi na ako makakontak." Bago siya nawala ng kontak, nakita niya ang biyenan mo noong nakaraan, kaya nagpunta ako upang magtanong. Ngumiti si Charlie at sinabi, "Ang ganitong bagay ay talagang mauunawaan ng hindi nagtatanong." Umirap si Noah at nagtanong, "Ano ang ibig mong sabihin?" Sinabi ni Charlie, "Ang ibig kong sabihin ay napakasimple, sa tingin ko ang iyong asawa ay dapat na tumakas." Tulad ng sinabi niya, pinagpag ni Charlie ang kanyang mga daliri at sinabi, "Tingnan mo ngayon, walang pera ang isa, ang dalawa ay walang kapangyarihan, at ang tatlo ay walang maharlika na tutulong. Mukhang ang pamilya Wilson ay malapit ng bumagsak, at ang iyong villa ay mawawala sa iyong mga kamay."
Kailangan kunin ito ng bangko? Hindi kailanman nagdusa si tita sa kanyang buhay. Hindi siya sasama sa iyo sa mababang renta na pabahay, tama ba? Kinagat ni Noah ang kanyang mga ngipin at sinabi, walang kinalaman sa iyo ang bagay na ito. Mas mabuting hindi ka masyadong magsalita. Si Jacob, ang biyenan ni Charlie, ay lumapit sa oras na ito at seryosong nagsabi. Kuya, isipin mo ang mga salita ni Charlie ay napakamakatwiran. Ang pamilya Wilson ay isang napakalalim na hukay. Kung ako si Hipag, hindi na ako titira sa iyo. Pagkatapos kitang malagpasan, kukunin ko at alisin ang lahat ng pera mo. At lumabas at magsimula ng bagong buhay. Ikaw, hindi yun inaasahan ni Noah, agad na sinundot ni Jacob ang piraso sa kanyang puso, na kanyang pinakakinatatakutan, at biglang sumumpa ng galit. Jacob, huwag mong hulaan ang asawa ko rito. Kung ito ay hindi nakasalalay sa iyo. Para sa kapakanan ng aking kapatid, tinuruan na kita ng leksyon. Sa sandaling bumaba ang boses ni Noah, diretsyong sinampal ni Charlie ang kanyang mukha, at sinampal niya ang kanyang mga mata ng may mga gintong bituin. Bago siya bumalik sa kanyang katinoan, malamig na sinabi ni Charlie. Noah, huwag kang mapangahas sa pintuan ng aking bahay, na nakakalimutan ang kapalaran ng iyong anak at ng pamilya Wilson. Sinampal sa mukha si Noah, at sa isang iglap nagtapat siya. Alam niya, huwag sabihin kung ano ang gusto niya ngayon. Kabanata 620. Kahit na siya pa rin ang dating Noah, hindi mapigilan ni Charlie. Hindi alam ng lalaking ito kung saan niya natutunan ang martial arts. Ilang bodyguards ng pamilya Wilson ay binugbog niya, pabayaan ang kanyang sarili. Sa pag-iisip nito, pinigil ni Noah ang galit sa kanyang puso at sinabi kay Jacob. Jacob, ito ay kasalanan ko lang ngayon. Humihingi ako ng paumanhin sa iyo, ngunit dapat kitang kausapin upang tawagin ang iyong asawa. May gusto akong itanong sa kanya. Napaka-refresh ni Jacob sa mga oras na ito. Hindi siya makapaghintay na yakapin ang kanyang manugang na si Charlie. Hay salamat. Pinapahirapan niya si Noah. Agad niya itong sinampal. Ito ay kahanga-hanga. Tuwang-tuwa si Jacob, at sinabi kay Noah. Kuya, tatanungin kita, ikaw ba ay gustong bumili ng villa 2 araw na ang nakakaraan? Tinanong ni Noah ang hindi malay. Paano mo nalaman? Sinabi ni Jacob. Sinabi sa akin ni Elaine nung naglalaro siya ng mahjong sa bahay ng kanyang kaibigan. Nagkataon na nakita niya kayo at ang hipag na pupunta sa bahay ng kanyang kaibigan. Kaya sinabi niya akin. Tumango si Noah at sinabing, nabasa ko nga, pero ano ang kinalaman nito sa mga gawain ngayon? Nang matapos siyang magsalita, sumimangot ang Lady Wilson sa gilid at nagtanong.
Anong problema? Gusto mo bang bumili ng villa? Bakit hindi ko alam? Desperado si Noah. Nang makita ang galit na mukha ni Mrs. Wilson, matyaga lang niyang naipaliwanag. Mom, si Horia at ako ay natatakot na wala na kaming matitirhan pagkatapos masil ang villa. Kaya gusto naming makita kung may naangkop na kapalit ng maaga. Kalokohan mo, galit na nagmura si Mrs. Wilson. Kung ayaw mong dalhin ang perang ito, para tulungan ako sa emergency, babawiin ang villa ko. Mabuti kung hindi mo na lang ako tutulungan, at puntahan mo pa ba ang villa sa likod ko? Labis na nahihiya ang ekspresyon ni Noah, tila hindi mangyayari ang bagay na ito na maresolba. Galit na galit ang matandang Mrs. Wilson, hinampas niya ito ng kanyang mga paa at nagmura. Hindi ka aso na may mata. Kung hindi ka naniniwala sa sarili mong ina, maniwala ka sa isang tagalabas. Ngayon lahat ay tama, 15 milyong hit, ang tubig ay inaanod, sinusubukan mong itaboy kaming lahat sa kamatayan. Nang marinig ni Jacob na ang kanyang nakatatandang kapatid na si Noah ay naging 15 milyon, nakaramdam siya ng sakit. Sinusubaybayan niya ang pamilya Wilson sa loob ng napakaraming taon, at patuloy na dumarami sa higit sa 1 milyon. Nang maglaon, gumawa siya ng ilang mga antigo at kumita pa. Ang kanyang anak na babae ay binigyan pa siya. Ang pamilya ay halos mayroong higit sa 2 milyon. Sa hindi inaasahan, si Noah ay magkakaroon ng 15 milyon sa kanyang sarili. Sa pag-iisip nito, maasim niyang sinabi, "No wonder kuya, dapat naglagay ka ng 15 milyon sa mga kamay ng hipag, tama ba?" Sinabi ni Noah na may pagtatampo. Wala itong kinalaman sa'yo. Napabuntong hininga si Jacob at sinabing, "Kuya, napakaraming pera ang ibinigay mo kay sister-in-law, kahit na ayaw manloko ng hipag. Ang mga binata na araw-araw nangangarap, at umaasa ng mga mayayamang matandang tiyahin upang iligtas sila, ay hindi sila pababayaan." Kumunat ang noo ni Noah at nagtanong, "Ano ang ibig mong sabihin dito?" Tumingin sa kanya si Jacob at gulat na sinabi, "Karaniwang ginagamit mo ba ang iyong mobile phone para i-access ang internet? Mayroong maraming mga kaso ng ganitong uri sa internet. Ilang kabataan mga lalaki ay inaakit ang mayayamang matandang babae na parang hipag. At pagdating ng panahon, sinasabi nila sa matandang tita, ayoko nang magtrabaho ng husto. Ang mayamang matandang tita ay agad na nagbibigay ng pera para makabili ng kotse o bahay, dalhin siya, at kahit na tumakas siya." Sa pagsasalita tungkol dito, nanghihinayang sinabi ni Jacob, 15 milyon. Hindi ko alam kung ilan ang kabataan na hinahabol si Hipag para pasayahin siya. Natatakot ako na ang hipag ay hindi kayang pumili.